<clears throat> Nagpagupit po kami ni Javier. <laughs> Pogi oh. Ako ano ulit, kalbo ulit. <laughs> Dito po kami sa school nila Keanne and Javier. So, sunduin namin si Keanne. Pero hindi pa tapos yung volleyball niya eh. Time check for eleven p m po. So, mga four thirty tapos na si Ate Keanne mag-volleyball. Here. One more, one more, one more. Nice. Oh. Hey, what will you say sa Kabolers?
Kaboler.
Kang.
And ihatid namin ngayon si Joy sa kanyang tawag dito, ah, tutor. May tutor siya every Saturday or Sunday. So ngayon, today is Saturday and I'm with Keanne. So kahapon nag-volleyball kami. Ay, si Keanne pala. So pinanood namin siya ni Javier. And yun, ngayon pagkatid namin kay Keanne, pa kay Tita Joy, ano, mag-ano muna kami. Baka pa car wash, tsaka magda-Dunkin' Donuts kami ni Keanne. Ayan, dito na si Joy. Doon yung ano, malapit lang. Ayan, doon yung house na pagtututoran niya. So, bye-bye. Ayan, Keng, Dunkin' Donuts na tayo. Ay, Keng, pa-car wash pala muna tayo. Ayun yung car wash, oh. <laughs> Doon lang namin si Joy hinatid. <laughs> Tapos, uh, doon yung pagtututorial niya. Then, dito yung car wash. Yan, no, sakto, walang nagpapa-car wash. Then yung Dunkin' Donuts, doon lang. O, diba? So, magkakalapit lang dito. Ayos, ayos. Keng. Hi. <laughs> Game na?
Mm.
We're done sa car wash. Ay, di natin napakita yung ano, katatapos na car wash na video. Okay lang. Uy! Ano yun?
Sabi mo i-vlog ko daw yung kalbo mo.
<laughs> Oh my God! Wow! Usog mo, masyado malapit. Aray ko. Ate Keanne. <laughs> Let's go. Come here. Dunkin' Donuts, iced coffee, Boston cream. Ikaw, ano gusto mo? May sandwich din dyan. Let's go, sige. Mag-vlog ka lang kahit na baba kang car.
Let's go! Uy! O M G, wala nang Boston Cream. Naubusan na. Ang gusto mo, diba, strawberry? Ayun, yung Boston Cream, nasa kanan. Yay! Ayun.
Wala.
Nasa right side.
Okay.
Okay. Anong drinks sa'yo, no? May mga ano? Pili ka. May mga juice, ganyan. Ano masasabi mo doon sa volleyball practice mo yesterday? Nahirapan ka ba?
Nakakapagod.
Anong mga adjustment ang gagawin mo next time?
Magdala ng jogging pants.
Okay?
Magdala ng slippers. Magdala ng extra socks.
Oh, okay. Ano mga natutunan mo sa paglalaro mo ng volleyball yesterday?
Push yourself.
Yes, nice. Nakakailang training ka na ba? Session?
Dalawa.
So, second training session mo pa lang. So, I'm sure uh, mag-improve ka pa. And do your best lang lagi. What else? Ano masasabi mo sa mga aspiring
They're not aspiring. They are tiring.
ano? Well, yes, tiring talaga yan. Pero syempre, you want to aspire something.
No, I don't.
Why you gonna go volleyball?
Kasi sabi mo.
Yun lang?
Yeah.
Yun lang kaya, kaya ka nag-volleyball?
Yes.
Eh what if ayaw, eh kung ayaw mo naman talaga, pwede naman na, na ano. Pero nag-volleyball ka pa rin naman. Binilan pa nga kita ng knee pads eh, oh.
Yeah. Kasi you told me to.
Pero yung knee pads, hindi naman talaga dapat mahal-mahal nun. Hindi naman kita bibili nun kung talagang hindi ka interested mag-volleyball. Oh. Diba?
Yeah, because you told me to play volleyball.
Nahirapan. Kaya nga. Pero kung di mo naman talaga gusto pala, dapat di ka na nagpabili ng knee pads.
Yun yung sabi mo eh.
Hmm.
Mga kailangan ko sa volleyball, bilhin.
<clears throat> Kaya nga, hindi naman pwedeng mag-volleyball ka nang hindi mo gusto. Walang ganun. Walang ganun.
That's what you told me to do. Mag-volleyball ka.
Wala namang ganun eh. Wala namang, walang ganung strategy sa buhay na kung anong sabihin.
Kahit ayaw mo. Sabi mo.
Eh kung sabihin ko ba sa'yo na uh, magpulis ka paglaki mo, magpupulis ka ba?
Hmm.
Siyempre hindi ka magpupulis. Siyempre kung anong gusto mo. Ganun yun. Hindi porkit sinabi sa'yo na mag-volleyball ka. Porkit sinabi ko, yun lang. Dapat meron kang parang plan B or meron kang iniisip na kung ba't ka nag-volleyball. Hindi lang yung sinabi ko lang. So ngayon, anong mamaya ka na mag-cellphone, ano yung masasabi mong porkit sinabihan lang kita na mag-volleyball, nag-volleyball ka? O gusto mo lang din, gusto mo rin talaga mag-volleyball? So hindi mo talaga gusto mag-volleyball? O edi kung ganun, pwede ka na lang mag-volleyball kung ganun. O, kasi sa'yo, nasa sa'yo naman yun eh. Ayaw kong sabihin mo na kaya mo, mo gusto mag-volleyball dahil sinabihan ka mag-volleyball.
Too late na yun. Mapapagalitan ng mga coach.
O, nasa sa'yo na yun. O, kung ano yung ano mo. Kasi ang volleyball na yan, talagang kailangan nag, aano ka talaga, kailangan maganda yung grades mo.
Ayaw.
So maganda yun, parang mapupush ka pa.
Lakas.
Mapupush ka na kahit na volleyball player ka, kailangan mo magkaroon ng magandang grades. Which is yan yung talagang purpose ng pag-aaral mo, na magkaroon ka ng magandang grades. Okay, ano ba man natutunan mo? May natututunan ka ba?
Yeah.
Ah, ano?
Listen.
Okay, ano pa? Are you applying what you listen? What you <laughs> listen? What you, ano? Ina-apply mo ba yung mga napakinggan mo?
Yes.
Yan. Yan, dapat. Yan ang dapat. Kasi beginner ka eh. Ano pang masasabi mo sa iyong paglalaro ng volleyball? Sino yung mga nag-aano sa'yo doon sa school? Sino yung mga tumutulong sa'yo and nag-help, sino nag-help sa'yo sa practice nyo?
Aisha, Janine, L J.
Nice. Mga nauna na sila sa'yo, sa'yo mag, ano, mag-training. Okay. So parang ikaw talaga yung pinaka ano doon, bago doon. Kasi second mo pa lang eh. So are you planning to train three times a week? Or maybe two times a week lang?
Three.
Oh.
Required na yung three eh.
Three times a week talaga?
Hmm.
Ooh.
Monday, Wednesday, Friday.
Ooh. Actually, ah, nakaka-proud naman na sinasabi mo yan. Gusto mo ng three times a week.
No, it's required in the schedule.
No, but it's okay to ask um, permission sa coach. Sabihin mo lang, coach, baka pwedeng twice a week lang po ang practice.
No, magagalit sila
Yun lang yun.
Magagalit sila ng ganun.
Oh?
Hmm. Three. Three. Kailangan three talaga. No backing out. Three.
Well, ganun talaga siguro ang ano, ang ginagawa nila para matrain ka talaga nila ng maayos. Ah, three times a week talaga. So, nasa sayo na talaga yan. Nandyan ka na. I bought your knee pads, shorts, may rubber shoes ka na rin naman. And kaya mo yan. Huwag ka lang mahihiya magtanong sa mga coach mo kung anong gagawin, kung saan ka papwesto. Kasi di ba anim yan, six versus six ang volleyball, tama? So may mga positioning siya, di ba? So every position, alam mo na ba yung mga position? Research mo yung mga position. Kailangan mo malaman ng mga basic ng volleyball, hindi lang yung mag-training ka lang dun. Mag-research ka sa Google. Yan, yan yung mga isa sa mga piece of advice ko sa'yo. Alamin mo yung basic ng volleyball. What else? After ka namin iwan kahapon, ano pang ginawa nyo?
Nagkuha ng bola. Yun lang.
Nagkakuha ka pa ng bola, o, di ba? Okay lang yun. At least nakakatulong ka sa team, di ba? Yun ang talaga sa simula. Ano, ulitin ko sa'yo, walang beginner na player na star player kaagad. Kahit si Michael Jordan man yan o si Kobe Bryant.
I don't know anything about basketball.
Yeah, same lang naman sa sports yan, kahit anong sports. Kahit sina Rachel Andaki, yung mga magagaling na volleyball.
I don't know him.
Rachel Andakis, taga F E U yun, magaling na volleyball player yun.
I don't know them.
So, if you want to, to become a volleyball player talaga sa future, and kung bibigyan ka ng chance ng coach mo sa future, ayan, talagang sa simula, hindi talaga star player ka agad. Hindi ka kagad magaling. Hindi ka kagad mataas tumalon. Tinetrain talaga yan. Ano pang mga ano, uh, question, oy. Anong mga gusto mo pang matutunan sa volleyball?
Wala.
I just learn what they teach me now.
Like what? Ano mga na-learn mo na, na, na tinish sa'yo? Sa physical ah, hindi sa mental.
Tumakbo ng marami.
Okay? Ano pa?
Teamwork. Teamwork.
Hmm? Teamwork. Okay, nice. Ano, what else?
No.
Sige, siguro sa pangwakas, sa sa pangwakas ng vlog na to, anong masasabi mo sa mga beginner na tulad mo na
Ayaw mo, wag na.
pero ikaw, pero ikaw, sa sarili mo, laban, laban ka.
Na. No.
Hindi, kala ko ba, sabi mo, tuloy-tuloy ka pa rin.
No. I am not doing laban. I am doing force. Because they are forcing me.
No, hindi pwede yun. Wala lang pag-force sa'yo, Keanne. Don't say that. Kasi hindi naman ka pina-force ng, ng parents mo, ako, or hindi ka rin pina-force ng teachers mo or ng coach mo. Diba?
Hindi mo ako pina-force?
Yes, hindi kita pina-force ha. Binibigyan lang kita ng ano, eh, hindi makita yung mata mo sa bangs mo. Shh. Hindi makita yung eyes mo sa bangs mo.
Hindi mo ako pina-force?
Yan, oh. Hindi kita pina-force. I'm just, ano, knee pads. Oh, di ba? Binilang kita ng knee pads.
Yeah, because you told me to buy the stuff I need.
Yeah, because sabi mo kailangan nga yun.
Tsaka mala- masyadong malaki yung knee pads.
Okay na yun. Sa umpisa, mga next year, fit na yun sa'yo. Lalaki pa yung legs mo. So, ano bang ano mo? Advice mo? Ikaw naman magbigay ng advice sa mga students like you.
Do your homework.
Yun.
Don't procrastinate.
Ano?
Don't procrastinate.
Ano ibig sabihin nun?
Huwag kang mag-lazy.
Ah, okay. Good.
Gawin mo na yung mga kailangan mong gawin.
Nice, nice.
Huwag kang mag-absent pag merong quiz.
Yun. Tsaka hindi pa naman naapektuhan yung academics mo, di ba? Sa paglalaro mo ng volleyball.
Dalawang days pa lang paglaro ng volleyball ko. Kala mo, ape- apektuhan na agad yung academics ko.
So, hindi ka pa naapektuhan, di ba?
Grabe ka naman. Wala ka bang tiwala sa akin?
Siyempre may tiwala ako sa'yo. Kaya nga sinasabi ko sa'yo na go for it. Laban lang. Yun yung pwede kong sabihin sa'yo na na talagang gawin mo, laban. Yun lang yun. Okay?
Hmm.
Yun lang talagang sigaw ng ano, ng mga Pilipino. Laban. Okay? Yan. Thank you sa Kabolers. Thank you, Kaboler. Ah, laban. Sabihin mo lang, laban.
Laban.